Magandang araw, mga bata. Ako po si Teacher Teresa, ang inyong guro sa MAPEH sa ikaapat na baitang. Bago tayo dumako sa ating panibagong talakayan, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin. Ano-ano ang iba't ibang uri ng kalamidad na nararanasan natin sa ating bansa? Okay, ito ay bagyo, lindol, baha, landslide, pagputok ng bulkan, at sunog. Ngayon ay isa na namang makabuluhang aralin na kapupulutan ng aral ang ating tatalakayin. Handa na po ba kayo, mga bata? Okay, may ipapakita akong larawan at tukuyin ninyo kung ano ang tawag natin dito. Okay, magaling. Ang tawag natin dito ay emergency kit. Ano ang gamit o silbi nito? Okay, ito ay ginagamit natin kapag may kalamidad. Ito ay naglalaman ng mga instant na pagkain o mga pagkain na hindi na kailangang lutuin, katulad ng mga delata, tinapay, at marami pang iba. Ito din po ay naglalaman ng mga kagamitan na ating kailangan, katulad ng radyong de-baterya, flashlights, at iba pa. Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa mga kalamidad na madalas nararanasan ng ating bansa. Ito ang sa panahon ng bagyo. Ano-anong mga paghahanda ang ginagawa natin bago dumating ang bagyo, habang may bagyo, or pagkatapos ng bagyo? Handa na po ba, mga bata? Ngayon, panoorin natin ang kwento sa Islang Pangarap.
Maaliwalas at maganda ang umaga sa Islang Pangarap, isang maliit na baryo na malapit sa dagat. Simple at tahimik ang buhay dito, maliban na lang kung tag-ulan, na dapat ay hindi masyadong maging kampante. Ah, ito ang kaibigan nating si Dodong. Relax na relax lang. Uy, ano at para saan yan? Isang pagpupulong para sa paghahanda sa bagyo? Mahalaga yan. Ay, mukhang hindi dadalo si Dodong at matutulog na lamang. Hoy! Uy! Hoy, gising! Huh? Hindi ka ba dadalo sa pulong? Ay, malamang hindi.
Maraming kailangang gawin para maghanda sa bagyo. Kailangan ng malinaw na evacuation route. Uy, maganda yan. Yan ay malinaw na evacuation route. Madaling intindihin. Ah, kung eskwelahan ang evacuation center, ito ay ligtas na lugar kapag may dumating na bagyo. Magaling! Oh, ano pang kailangan? Aha! Kailangan ng radyong de-baterya. Diyan natin malalaman kung may parating na bagyo. Makikinig tayo ng balita.
Makinig lamang sa himpilang ito para sa mga ulat tungkol sa bagyo.
Ano yan? Ah, listahan ng emergency supplies? Mainam yan. Dahil sa panahon ng tag-ulan, dapat ay handa tayo. O, ano pang hinihintay nyo? Kunin nyo na ang mga kailangan nyo.
Takbo na, kambing, bilis! Sige na, takbo! Takbo ba? Takbo, takbo!
Hoy! Ha? Ano ba ang mga yan?
Pangtatlong araw na supply ng pagkain para sa buong pamilya.
Tatlong araw na supply ng pagkain? Para saan?
Eh, sakaling may bagyo.
Ha? Bagyo? Uy, anong ginagawa mo?
Naghahanda ako para sa bagyo.
Ha? Anong bagyo? Eh, wala namang bagyo ah. Ewan ko ba sa mga... Ah! Sorry. Ano yan? Flashlight, ekstrang baterya, kandila, posporo, first aid kit, mga gamot, damit, radyong de baterya, abrelata, purification tablets, pagkain at tubig para sa tatlong araw. Niloloko mo ba ako? <sighs> Makinig ka. Kapag may bagyo, kukunin ko ang lahat ng 'to. Pero ngayon, matutulog muna ako ng mahimbing. Kaya umalis ka na, okay? Kulit nitong batang 'to. Istorbo ka eh!
Nako, nagkakamali siya.
Babala! Babala! May bagyong signal number 2 na paparating sa ating baybayin.
Ha? Ano yun? Ano yun? Ano yung emergency? Oo nga!
Ang bagyo ay inaasahang babagsak malapit sa Islang Pangarap. Mag-ingat at subaybayan ang himpilang ito sakaling kailangang lumikas.
Ayan, buti na lang at naihanda nyo na ang mga supplies.
Anong gagawin natin?
Tama, lagyan nyo ng harang ang mga bintana nyo at itabi nyo lahat ng maaaring tangayin ng hangin.
Ha? Tulad ng kambing ko!
Tara na, tama, dali. Kailangan magmadali tayo.
Huh? Tingnan niyo yung isang yun. <laughs> Alam niya kaya ginagawa niya? <laughs>
Huwag mo siyang pansinin. Tama ang ginagawa mo. Hinaharangan mo ang lungga mo. Oh, saan ka pupunta? Uy, Dodong, naasikaso mo na ba ang bahay mo?
At nailigpit mo na ang mga gamit?
At huwag mong kalimutan isara ang LPG. Baka pagmulan yan ng sunog.
Ano ko, sira? Hindi ko gagawin yung pinagagawa nila. Mangingisda ako. <laughs>
Naku po, mukhang mapapahamak siya nito ah.
Ang bagyo ay lalo pang lumakas. Ito ay signal number 3 na ngayon at may bilis na 225 kilometers per hour. Lahat ng mga taga-Islang Pangarap ay dapat nang lumikas sa ligtas na lugar. Inuulit ko, lumikas na po kayo sa ligtas na lugar.
Salamat naman. Papunta na sila sa evacuation center. Dapat ay lumikas ka na rin. May naiwanan ka ba? Ah, yung kaibigan mo. Nasaan na siya?
Ang lahat ay dapat nang lumikas. Sundan ang escape route. Lumikas na ngayon.
Ano ba? Natapon tuloy ang hapunan ko. Peste ka! Tigilan mo nga ako. Hindi ako aalis. Babantayan ko ang bahay ko dito.
Hindi mo siya mapapaalis. Iligtas mo ang sarili mo. Umalis ka na dyan.
Makinig ka sa kanya. Umalis ka dyan.
Naku, huli na ang lahat. Wala ka nang magagawa kundi samahan si Dodong. Salamat naman at nakalikas ang lahat sa tamang oras. Wow, flashlights! Yan ang mainam na paghahanda.
Bakit mo ba ako tinutulak papunta sa ilalim ng mesa?
Huy! Oh, tapos na! Woohoo! Tamang-tama! Ano sa tingin mo? Ano na naman?
Huwag po munang lalabas. Ang mata ng bagyo ay dumaraan pa lang sa Islang Pangarap. Sa ilang sandali lang ay magiging mas malakas ang hangin kaysa kanina. Manatili lang sa loob. Opo, ikaw nga.
Kalokohan! Titingnan ko kung may nasira sa bahay ko. Teka, ay. Ano ba? Bitawan mo nga ako!
Humupa na ang bagyo, pero dahil sa malakas na ulan ay umapaw ang tubig ng ilog, kaya't bumaha sa ilang bahagi ng bayan. Salamat naman at ligtas ang lahat. Halos lahat.
Uy! Dito! Nandito kami! Dito! Dito kami!
Dahil sa mga tinamong pinsala sa bayan, kailangang maghintay ng tulong mula sa kinauukulan. Mabuti na lang at may sapat silang tubig at pagkain. Uy, mahusay ang ginawa niyo, ah. Iniligtas ng kaibigan mo ang buhay ni Dodong. Ngunit mapanganib ang ginawa niya. Muntik na siyang mapahamak. Sana ay natuto na si Dodong at lumikas na siya sa susunod na pagkakataon. Gayon din sa lahat, di ba?
Batay sa kwento na ating napanood, ano ang naranasan ng mga tao sa Islang Pangarap? Okay, sila ay nakaranas ng malakas na bagyo. Mayroon po ba silang ginawang paghahanda bago dumating ang bagyo? Habang may bagyo at pagkatapos ng bagyo? Opo, maliban sa isa, kay Dodong. Bukod sa hindi siya marunong makinig, gumagamit din siya ng mga salita na hindi maganda. Kaya mga bata, wag na wag nating gagayahin, ha? Ano-anong mga paghahanda ang kanilang ginawa? Narito ang ilang mga gawain na katulad sa ginawa ng mga taga-Isla Pangarap bago dumating ang bagyo, habang may bagyo, at pagkatapos ng bagyo.
Sa panahon ng bagyo, mga dapat gawing paghahanda bago dumating ang bagyo. Una, manood ng balita sa telebisyon o makinig sa radyo ukol sa lagay ng panahon. Pangalawa, isaayos at itabi sa ligtas na lugar ang mga importanteng bagay at mahalagang papeles. Pangatlo, mag-imbak ng sapat na dami ng tubig at pagkain. Pang-apat, siguraduhing kumpleto ang emergency supplies katulad ng baterya ng radyo, flashlights, at first aid kit. Sunod, i-check ang bubong ng bahay at ang mga puno sa bakuran na posibleng bumagsak dahil sa malakas na hangin. Panghuli, alamin kung saan ang malapit na evacuation center at lumikas na agad kung kinakailangan habang hindi pa malakas ang ulan at hangin. Narito naman ang mga dapat gawing paghahanda habang may bagyo. Una, manatiling makinig ng balita sa radyo o sa telebisyon ukol sa bagyo. Pangalawa, manatili sa loob ng bahay o sa evacuation center kung kinakailangan. Pangatlo, iwasang magbiyahe maging sa daan, dagat at himpapawid. Pang-apat, iwasan ang pagpunta sa anumang uri ng anyong tubig. Panglima, kapag bumaha, patayin ang main switch. Kasunod, huwag lumusong sa baha kung hindi kinakailangan. At panghuli, huwag gumamit ng gas o kasangkapang nalubog sa baha. At pagkatapos ng bagyo, kumpunihin ang mga naiwang sira o pinsala sa bahay at bakuran kung mayroon. Pangalawa, iwasang magtampisaw sa tubig baha upang makaiwas sa sakit. Panghuli, ipagbigay alam sa kinauukulan ang anumang pinsala sa linya ng kuryente, tubig at telepono.
Para sa inyong kaalaman, ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ay ahensyang nangangasiwa sa pagbigay ng signal upang malaman ang lakas o bugso ng hangin na dulot ng bagyo. Itinatag ito upang magbigay ng mga babala tungkol sa baha at mga bagyo, pampublikong gaya ng panahon, meteorolohiya, astronomical, at iba pang impormasyon at serbisyo na ang layunin ay ang mapangalagaan ang buhay at ari-arian para suportahan ang paglago at patuloy na pagbabago sa ekonomiya ng bansa. Narito ang ilang batayan kung anong signal ang lagay ng panahon. Signal number 1, kung ang bugso ng hangin ay umaabot ng 30 hanggang 60 kilometer per hour. Signal number 2 naman, kung ang bugso ng hangin ay umaabot ng 60 hanggang 100 kilometer per hour.
Signal number 3, kung ito naman ay umaabot ng 101 hanggang 185 km per hour. At signal number 4, kung ito ay may bugso ng hangin na umaabot na ng 186 km per hour pataas.
Naunawaan niyo po ba, mga bata? Magaling! Para sa unang gawain, ipakita ang masayang mukha kung ang isinasaad ng larawan ay nararapat na gawin. Malungkot naman na mukha kung hindi.
Para sa ikalawang gawain, isulat sa sagutang papel ang check kung ang gawain ay tama at X naman kung mali. Unang bilang, nakinig si Lester sa radyo upang malaman kung walang pasok dahil sa bagyo. Pangalawa, hindi pinansin ni Mang Henry ang mga natumbang puno at sirang linya sa kanilang lugar. Pangatlo, ipinaskil ni Yesli ang numero ng teleponong dapat tawagan sa oras ng sakuna. Pang-apat, ipagwalang bahala ang narinig na balita sa radyo o TV ukol sa bagyo. Panglima, iwasang magbiyahe maging sa daan, dagat at himpapawid habang may bagyo.
Nakakuha po ba ng 5 puntos, mga bata? Napakahusay! Bakit nga po kinakailangan o mahalaga ang paghahanda kapag may parating na bagyo o kalamidad? Okay, upang maiwasan natin ang mga bagay na hindi maganda. Tandaan, sa bawat uri ng kalamidad, ang sakuna ay maiiwasan kung tayo ay laging handa. Ngayon naman, kumuha ng isang pirasong papel at ballpen at gawin ang pagtataya. Basahin ang sumusunod at isulat ang titik ng tamang sagot.
Mga bata, handa na po ba para sa pagwawasto? Okay, simulan na natin.
Para sa inyong takdang aralin, isulat ang tanong na ito sa inyong kwaderno at sagutin. Ano-ano ang mga paghahandang ginagawa ng inyong mag-anak sa panahon ng kalamidad?
Mga bata, meron po ba kayong nakuhang aral sa ating tinalakay? Mahusay! Ako po muli, si Teacher Teresa, na nagsasabing ugaliin ang pagiging handa. Paalam!